Hello guys! Good morning, good morning, good morning guys. Magluluto tayo guys ngayon ng munggo. Yan guys. Kaya meron tayo dyang mga panglahok, kamatis, sibuyas, yan. At meron tayo dyang ah, malunggay. Malunggay guys, at saka mustasa. Yan guys, mustasa natin yan guys. Meron tayong ginayat dyang ampalaya guys. Siyempre may kamatis yan. Igigisa natin yan sa kamatis. At siyempre para masarap, meron tayo dyang piniritong manok. Ayan guys. Pinirito natin yung manok guys. At ang ating papartnera ng ginisang munggo. Ayan guys. Yan ang ating munggo guys. Saka meron tayo dyang patatas para medyo may, pag nadurog to guys, lumapot-lapot yung ating sabaw. Yan ang ating mustasa guys. Mustasa yan guys na ginayat na. At saka ito yung malung malunggay guys. Yan. Nilinis na natin yung ating malunggay guys. At saka yung ating binabad at ginayat na ampalaya. Yan. Tayo guys ay maggigisa na. Yan guys, mainit na yung ating uh, tuwali. Yan, ang ating kaldero. Kaya maggisa na tayo guys ng ating bawang at sibuyas guys. Yan. Ayan guys. Mabilis lang yan guys. After nan, ayan. Lagay na natin ang ating ang ating sibuyas guys. Isa-gisa lang natin guys ang ating sibuyas. Ayan. Yan po guys. Maglagay tayo ng kaunting asin. Konti lang. Pero mamaya natin pa tayo talaga maglalagay ng mga seasoning pag uh, medyo okay na. Kaya tayo mag mamaya kasi para masarap. Tapos igisa lang natin yung ating kamatis. Ayan. Yummy, yummy. Ayan. Yan yung ating munggo guys sa ating igigisa. Ayan. Igisa lang natin yung ating kamatis guys ng mga two minutes guys. Ayan. Balikan natin after two minutes guys yung ating kamatis. Para medyo maluto-luto yung ating kamatis guys. Yan guys, medyo gisado na yung ating kamatis. Maglagay na tayo ng dry shrimp para pangpalasa guys. Yan guys, lagay natin yung dry shrimp. Gisa natin ng kaunti. Hindi natin tutulo ito, kaunti lang. Pangpalasa guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, naigisa na natin yung ating shrimp. Lagay naman natin yung ating patatas. Ayan guys. Para hindi masyado magano guys, uh, lagyan natin ng kaunting sabaw. Ayan guys. Balikan natin after two minutes. Yan guys, naigisa na natin yung ating uh, kamatis at saka yung ating uh, patatas at saka yung ating dry shrimp. Kaya ilagay na natin yung ating munggo. Ayan. Ilagay na natin yung ating munggo guys. Ayan. Sama na natin sa gisa guys. Ayan. Hindi ba? Masarap yung ating munggo. Para magisa pa siya guys. Ayan. Mm-hmm. Dami pala guys. Ayan. Ayan. Gisa-gisa natin guys yung ating munggo. Mm, yummy, yummy. Ayan. Tayo lang natin guys na kumulo ng kaunti. At saka ilalagay natin yung mga gulay. Mga two minutes. Pakuluin lang natin ulit. Balikan natin ng two minutes. Yan guys, kumukulo na siya. Mag-a-add tayo guys dyan ng ating water, mga two cups. Para paglalagay natin ng gulay guys ay masarap. Yan. two cups of water. Hintayin natin uling kumulo guys. Yan. Takpan natin muna guys para kumulo siya. Yan. Kasi lalagyan natin ng gulay guys yan. Ayan. two cups of water. Pakuluin natin guys para pagkulo ilalagay natin yung ating mga gulay. Yan, para hindi yung gulay natin ay ma-overcook, lalo na ang ampalaya guys at saka ang, ang palaya at saka mga saka malunggay. Mas masarap siya. Kaya pakuluin lang muna natin yung tubig at ilalagay natin later ang ating mga gulay.
Yan guys, balikan natin. Ayan guys, check natin yung ating niluluto. Yan, nagkukuluan na siya guys. Kaya, yan guys, kuluan na siya. Kaya pwede na natin isang ilagay yung ating ampalaya guys. Ilagay na natin yung ating ampalaya. Ayan guys, yung ampalaya natin guys, ilagay na natin. Ayan. Okay, yung ating ampalaya. Masustansyang ampalaya guys. Ayan. Sabi daw, wag daw nating hahaluin ang ampalaya. Wag daw laging haluin, kaya hindi natin hahaluin guys. Ayan guys. Ilubog lang natin guys. Ayan. Hayaan natin maluto. Yan. Pero tikman natin yung lasa guys kasi ang nilagay natin ay dry shrimp. Medyo may lasa siya kasi uh, yung dry shrimp natin, binu ano na siya sa asin. Kaya ngayon, tinikman ko siya guys. Hindi na kinakailangan magdagdag ng asin. Ano guys, kasi malasa na yung ating dry shrimp. Ayan nilagay. Although maglagay lang ako ng kaunting uh, uh, seasoning, kaunting-kaunti lang. Para hindi naman siya ma-over uh, yung ating lasa. Sa akin, tamang-tama na yung lasa guys. Tamang-tama na yung alat. Okay na, hindi masyado ano. Okay na sa akin yung lasa guys. Kaya hintayin natin kumulo yung ating uh, mustasa. Yung mustasa natin. Saka yung ating uh, yung ating malunggay. Yan, ang ating malunggay. Ilalagay na rin natin maya-maya. Ayan. Hintayin natin ng uh, mga two minutes guys na magkuluan pa yung ating uh, inilagay natin na ampalaya. Ayan. Yan guys, kumukulo na siya guys. Kaya ilagay na natin yung ating uh, mustasa naman yan guys. Ayan. Yan ang ating mustasa at munggo. Ayan. Mas masarap madaming gulay guys. Masustansya guys. Tapos ilalagay pa rin natin yung ating malunggay. Ayan. Saan ka pa guys? Masustansyang pagkain yan guys. Ayan, di ba? Yummy, yummy, yummy. Mabilis lang maluto yan guys kasi dahon-dahon lang yan guys. Kaya pinanghuli natin guys. Yan. Saka itong ating yan, malunggay. Aba, yan na. Yan guys. Antayin lang natin guys na Malanta yan, luto na yan. Saglit lang yan. Ayan o. O, diba? Hmm. Ayan. Ang ating uh, ginisang munggo sa mga gulay, malunggay, mustasa, ampalaya, at kamatis. Ayan, yan guys. Is, uh, mga two minutes lang guys. Pakuluin lang ulit natin kasi kalalagay lang natin ang gulay. Malanta lang yung gulay at uh, luto na yan guys. Yan guys, luto na yan guys ang ating uh, ginisang munggo sa mga gulay. Yan guys. Thank you, thank you for watching guys. Don't forget like and subscribe guys sa aking mga video guys. Thank you for watching guys. God bless everyone. Happy, happy day. Yan. Thank you for watching. Bye-bye guys. God bless you all. Bawat gising natin guys is blessing. Kaya thank you Lord. Bye-bye po. Kain na na.